Hello po. Ano nga po, magluluto kami ng asawa ko ng adobong pata. At ano nga po, ipapakita ko po sa inyo yung pata na binili namin sa supermarket. At hinintay ko nga po yung aking asawa. At nga po, yung binabad ng aking asawa. Binabad muna po yung patang yan sa, sa bawang at toyo at paminta po. Para masarap po, kapit po yung lasa ng mga ano, bawang at toyo at paminta. Yan sa pata.
Wow.
Yan na nga po, niluluto na nga po namin yung ano, yung adobong pata. Yan po, nagigisa na nga po yung aking asawa ng sibuyas at bawang. Tali na po, nakapapad pa rin yun. At rin nga po, nilagay na namin doon sa kaldero na may, sa may bawang at sibuyas. Inisa-isa ko po nung ilagay yan. Mamaya ilalagay ko yung tubig. Kaya nga po, nilagay po yung tubig na may toyo at may ano, paminta na bawang. Yan po, malapit na po yung maluto. Yan po, inahalo-halo na nga po ng aking asawa itong adobong pata. Thank you po sa panonood. Salamat po. God